Pagpalang araw, kaibigan. Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa lahat ng pagkain na ito na aking kakainin sa almusal na ito na iyong binigay. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ngayon ang tanong, ba't ka, bakit tayo nagpapasalamat sa Diyos? Bakit kailangan tayo magpasalamat? Unang-una, yan ay nakalagay sa Biblia. Unang Tesalonica, hawak akong Biblia. five sixteen, magalak kayong lagi. seventeen, palagi kayong manalangin. eighteen, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat itong kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Okay. Kalooban pala ng Diyos na magpasalamat tayo sa Kanya. Amen. Amen. In Christ alone. Kaya dapat lang pasalamatan. Eh, kapitbahay mo nga, kahit anong binigay lang, nagpapasalamat ka. Kumisan nga, bobolahin mo pa siya eh. Diba? How much more ang Diyos pa ang hindi mo pasalamatan. Ikaw, kaibigan, nanonood ng video ito, nagpapasalamat ka ba sa kinakain mo? Bago ka kumain, pinagpapasalamat mo muna? O kain ka lang ng kain? <laughs> Yan. Kaya pasalamatan natin ang Panginoon Diyos, ano? Sapagkat siya po naglalaan ng pagkain sa lahat ng tao sa buong mundo. Ayon po sa Mateo six nine. Tingnan natin ang turo at aral ng ating Panginoong Yesus. Ganito sabi niya, Mateo six nine. Ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. Oh. Saan nagmumula ang pagkain araw-araw? Mula almusal hanggang bago ka matulog. Lahat yan nagmula sa Diyos. Kahit hindi ka humingi, binibigyan ka, kaibigan. Ipasalamatan mo siya. Eh kayo, pinasalamatan niyo ba ang Diyos? Baka naman, chicha lang na chicha. <laughs> Okay, ito na po. Pansit.
Ay, tinapay may palamang giniling. Mm. Ito yung kape ko. eight in one. Bigay lang yan. Pwede sa diabetes yan. Yung pasyenteng may diabetes, pwede.
Wala kang ano, Kuya Manny, Bible?
Wala.
Mm.
Sabado.
Saturday. Tuwing Saturday lang.
Sunday. Sabado, Linggo.
Uy, tama daw. Tama, bebe. Ah, tama, bebe. Ah.
Nakabili pa sila sa
Diyan ka, sama mo ko sa palengke.
Ano na?
Siya, baba mo na nga ito.
Okay na.
Kasi ako sa
Ibaba mo, akin na yung plastic mo. Ito? Hindi yan, oo, yan.
Ano ba ito?
Oo, hindi ka na, hindi ka na bababa dito.
Maliligo ka na, oh. Papa na ito. Sabi ko yung anak ko, binibili na.
Diba, pag ako, pagkakbang ko dito sa... Danda. Ako nilalapag ko muna dyan sa gitna.
Oo, sige ako yan.
Yung ano ko.
Baso, may senyor po. Galing ng mga politiko.
Ay, bakit mo ko?
<laughs> Ayan. Kalbo kasi. <laughs> Okay. Tapos na ang almusal. Ubos na yung binigay ng Diyos na aking almusal. Kita nyo naman. Ano po? Sige, hanggang dito na lamang ang ating munting video, kaibigan. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. <laughs> Yung iba po nagpapasalamat pagkatapos kumain. Mali yon. Mali. Bago ka kumain, pasalamatan mo na ang Diyos sa kakainin mo. Ganun ang tamang nakasulat sa Biblia. Kaya binasa natin eh. In, wala nakalagay doon, pagkatapos mong kumain at saka pasalamat. Yung iba, tapos at saka dumigay, ay salamat sabi nila. Eh kung di ka dumigay, paano ngayon? Di wala. Kaya tayo po, yung katawan natin na yan, ang Diyos ang naghahalaga niyan. Itong, itong katawan na ito. Lahat ng katawan ng tao, pagmamayari ng Diyos. Kaya dapat lamang na yung katawan natin ito na pag-aari ng Diyos, gamitin natin upang ang Diyos ay pasalamatan natin sa katawan na pag-ahari niya. Hindi. Yung katawan ng tao, pinagagamit ng iba kay, kay Satanas.
Oh. Mabuti ba yun? Masama yun. Bisyo rito, bisyo doon. No. Di naman sinabi ng Diyos, yung katawan na binigay ko sa iyo, gamitin mo sa bisyo. Kundi gamitin mo yan para sa karangalan ko, sabi ng Diyos. Unang Korinto sais, nineteen, twenty. Okay, basahin na natin, panghuli. Bago tayo, Unang Korinto, ang nakalagay? Hindi ninyo paghahari ang inyong katawan. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ng Diyos. Unang Korinto sais, nineteen, twenty. Kaya gagamitin ang katawan na iyan, kaibigan, katawan ko, kanyo, kayo, sa ikararangal ng Diyos. E ginagamit sa bisyo, e di karangalan sa demonyo kay Satanas. E palamura ka pa, at tuwan-tuwa si Satanas. <laughs> Di ba? Alam niyo yung palamura presidente? Yung nasa The Hague, I C C? Si Rodrigo Roa Duterte palamura. At mamamatay tao. Ayun, nandun na. <laughs> Ipagsusulit na niya yung kanyang mga kawalangyahan. Di ba totoo? Sige. Bye-bye.